Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Isa na namang maiinit na balita ang ating tatalakayin ngayon. Ito ay kumpirmado, hindi chismis, hindi haka-haka. Galing mismo sa panayam ni VP Sara Duterte sa International TV Network na Russia Today. Ayon sa mismong feed, kwestiyon umano ni VP Sara kung bakit hindi pinayagan ng ICC ang interim release para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Lalo't may mga kaso raw kung saan ibang mga akusado ay binigyan ng ganitong treatment. Tara, pakinggan at himayin natin yan. Naganap ang panayam sa RT Moscow, aired June 25, 2025, at unang ibinahagi ni Attorney Harry Roque at ng Mindanao Times sa kanilang verified Facebook pages. Sa interview, inilatag kay VP Sara ang issue ng ICC case laban kay PRRD, ang issue ng health condition ng dating Pangulo, at ang naging desisyon ng ICC na i-deny ang urgent request for interim release. At dito na pumasok ang matapang pero mahinahong tugon ni VP Sara. Hindi man diretsong sinabi, pero base sa tono ng panayam at ayon sa ulat ng Russia Today, tila kunestyon umano niya kung bakit hindi pinayagan ng ICC ang interim release para kay dating Pangulong Duterte. Samantalang sa ibang kaso, pinayagan ito. Isang simpleng tanong pero may bigat. Pantay ba talaga ang pagtrato sa lahat ng akusado sa ICC? Diretsong tanong, international ang audience. Kung iisipin mo, napaka-loaded ng tanong ni VP Sara. Hindi ito simpleng curiosity. Parang sinasabi niya, ano ba talagang pamantayan nyo, ICC? Bakit parang selective? At kung iisipin natin, di umano'y may ilang akusado sa ICC, maging sa Africa at Eastern Europe, na pinayagan ng interim release para sa medical or humanitarian reasons. Pero bakit raw si dating Pangulong Duterte na matanda na, may edad na at may iniindang karamdaman, hindi man lang pinagbigyan?
Ayon sa ilang analyst, ito raw ay bahagi ng mas malaking pattern ng political persecution. Kung babalikan natin ang kasaysayan, matagal nang isinusulong ng ICC ang investigasyon laban kay PRRD kaugnay sa war on drugs. Pero ang Pilipinas ay umatras sa ICC noong 2019 sa ilalim ng administrasyon ni Duterte. Ibig sabihin, technically, hindi na miyembro ang bansa. Pero ang ICC ay iginigiit na may residual jurisdiction dahil sa panahon ng mga krimen umano ay miyembro pa tayo. At ayon sa ilang komentaryo, ang pagtutok ng ICC kay PRRD ay hindi lang daw tungkol sa hustisya, kundi bahagi raw ng isang mas malawak na narrative na gusto siyang patahimikin. I-discredit nga daw at sirain ang legacy ng Duterte administration. Pero ang matindi dito, hindi siya nagpa-script, hindi siya nagpa-sweet talk. VP Sara faced the questions head on. Sa harap ng international audience, kinakatawan niya hindi lang ang pangalan ng kanyang ama, kundi ang dangal ng Pilipinas. She didn't just sit there and play safe. Nagbigay siya ng prinsipyo at paninindigan. Hindi siya nagsisigaw, pero naramdaman mo yung bigat ng kanyang posisyon. At sa gitna ng ingay ng impeachment, budget cuts, at political tension dito sa bansa, heto si VP Sara, tahimik pero lumalaban sa tamang forum. Pagkatapos lumabas ang video, umani ito ng libo-libong views at shares. Ang ilan nagsasabing finally, may nagsalita sa international stage para kay PRRD. Hindi lang paninindigan, kundi respeto sa due process ang hinihingi ni VP Sara. Pero syempre may iba ring kampo na di umano'y nagtataas ng kilay. Bakit daw kailangan pang idaan sa Russia TV? Eh kung iisipin mo, baka kasi dito lang siya bibigyan ng neutral platform na hindi siya babaluktutin. Ang mas malalim na tanong ngayon, may patas bang laban si PRRD sa ICC? Kung ibang mga leader ay nabibigyan ng chance for interim release, bakit hindi siya? Dahil ba sa pangalan niya? Sa legacy niya? O dahil may mga implikasyon ito sa geopolitics ng rehiyon? At kung totoo ngang pinapaboran lang ng ICC ang ilang personalidad, paano pa natin masasabing makatarungan ang buong proseso? Ito marahil ang punto ni VP Sara. Hindi para linisin ang pangalan ng kanyang ama, kundi para igiit na ang hustisya ay dapat para sa lahat, hindi para sa iilan. Kaya mga katinig ng bayan, kayo ang maghusga. Sa tingin nyo ba, tama lang ba ang ginawa ni VP Sara na magsalita sa international media? O mas dapat ba dito siya magsimula ng laban? Kung sang-ayon ka sa paninindigan ni VP Sara, i-comment mo, "Laban Sara, Laban PRRD." Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe ba sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, "I'm not Filipino, but we follow all news about former President Duterte. It's clearly obvious it's a political case, and we leave it to the ICC to give good judgment. VP Sara's biggest mistake is giving the chance to this dictatorial Marcos family a return to power. The great Filipino people deserve much better in life. May God help the Philippines." Pati pala ibang bansa nag-aabang din sa interim release ni Tatay Digong. Totoo, politically motivation ang nangyaring pagpapahuli ng BBM admin kay PRRD na madala sa ICC kahit wala ng jurisdiction sa bansa.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!